Okay, maghahanap tayo ng pwede nating meriendahin mga kabukid. Yan o, may kamoteng kahoy ako dito. Tignan natin. Natumba yung papaya oh. Yan yung puno na yan. Ito yung huhukayin natin mga kabukid. Gawin nating merienda. Okay. Ito mga kabukid. Ang laman. Uh, dalawa. Tatlo lang. Tatlo lang laman niya, pero malalaki. Pwede na to. Pwede na to mga kabukid. Merienda natin. Oh, grabe yun ah. Okay, mga kabukid. Luto na yung ating hinukay na kamoteng kahoy kanina. At uh, magmerienda na tayo. Sausaw natin sa asukal. Ito yung niluto ko, yung dalawang pirasong maliliit lang. Mamaya imamatamisin ko yung isang piraso na malaki. At uh, mamatamisin tapos ilalagyan natin ng pandan. Sarap din yun, uh, hindi yun napapanis agad. Lagay lang natin sa refrigerator. Ah, kain tayo.